Sige, paano mo napalago yung natitirang 1,125 noong May ng 2020?
Mm.
O, ibalik nyo kami sa araw na yun, yung huling pera nyo.
Ye correct.
Ah, sir, ano po yun, bale sugal na po kasi wala na po talagang choice, walang trabaho. Bale nag-usap po kami ng pamilya kung ano yung puwedeng gawin. Ang target lang po namin makaraos araw-araw kasi yung pandemic na yun laban po talaga. Bale yung pera nasa isipan po namin noon una, ice candy. Mas mabilis siya ibenta, lako lang po namin mag-ama araw-araw sa initan, lako ng lako.
Mm.
Makakabenta po ng ₱50, yun masaya na po.
So ano po nangyari sa 1,125?
Galing.
Kumita ba o nalugi?
Kumita naman po siya unti-unti, tiyaga-tiyaga po, tapos nung habang lumilipas po yung araw, patuloy siyang kumikita. Nagdagdag po kami ng ano, mga shanghai, mga gano'n po, yung sa unti-unti pong pagtatabi.
So, pagkatapos po niyan, ano po nangyari? Ano po nangyari pa?
Ah,
Kailan po talaga lumaki nung nagdagdag na kayo?
bale nung lumaki na po siya na unti-unti ko pong yung natutunan ko po sa pagluluto, nailabas ko po ng konti. Una tabtab lang po siya, yung pa-order po hanggang sa may nagtiwala po na biglang malakihan, yung isa pong may malaking negosyo. Inorderan niya po ako ng party tray pero sa kasamaang palad, wala pong budget.
Oh. Ay.
Oo.
Bale yung binigay niya pong tiwala lang sa'kin sa order niya pong yun, dinown niya po ako ng kalahati kasi wala po talaga akong gagastusin. Doon na po siya nagsimula.
So magkano kinita mo nung nabenta mo yung party tray?
Bale yung order niya pong yun nasa mahigit po atang 10,000.
Oh, so kumita ka ng magkano?
Galing.
Mga kumita po ako dun ng mga nasa 3 plus.
Ayun.
3,000, mga
Mm.
Po, opo.
30%. Oo, tapos yung 3,000, ano nang ginawa mo sa 3,000?
Oo.
Eh, sinave po tapos, eh, nagkaroon pa dun po nagsimula yung sa pag-post namin, nagtanong po sila ng kung meron po kaming ganito, ganyan na pagkain. Eh, alam ko naman po lahat, ang problema nga po yung sa budget talaga medyo kailangan iayos niyo po na mabuti. Pinagplanuhan po namin ng pamilya, tulong-tulong, sakripisyo. Kada may order po ang nangyayari po halimbawa po sa natirang 3,000 may umorder po at kulang, magpapa-down po uli ng kalahati, itatakbo po ng anak ko sa palengke, pag-uwi
Wow.
Hmm.
aayusin, gagayatin po. Ang nangyari po kasi nun sir, ma'am, yung anak kong babae nakakapitong balik sa palengke, lakad na lakad lang po talaga,
Grabe 'no, oh. Oh.
Wow.
sakripisyo po ng sobra.
Oh, ngayon fast forward tayo, Tay.
Wow.
Tay, magkano na ngayon ang kinikita nyo ngayon kada buwan?
Opo, opo, opo.
'Yan.
Eh, sa ngayon po depende po sa order, may she-share ko na rin po yung kagaya po nung umorder po sa'kin ng mas malakihan yung taga Baguio po, taga Baguio. Nalutuan ko po siya ng 50,000 halaga.
Wow. Wow!
Wow, ang grabe naman.
Mm.
Grabe 'no, may mga angels na dumating sa buhay niyo.
Yung Opo, bale ang kita po nakadepende na po sa mga o-order po at magtitiwala. Tas may mga nagtiwala na rin po na taga-kababayan natin sa ibang bansa na mga hindi namin po kilala, dun po ako mas nakilala, yung mga surprise po.
Hmm.
Wow! I'm sure masarap naman kasi 'di ba, Chinky yung kanyang luto, oo.
So Oo naman. Ay yung sa, Kuya Albert sa 50,000 kumita ka ng mga 15,000 to 20, tama?
Opo, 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 yun parang gano'n po. Less na po yung siyempre sama yung pagod, yung mga nung time na yun kumuha na rin po kasi kami ng helper nung time na kasi walang tulog po yun magdamag, tinrabaho mo siya. Kasi ang lutuan ko po nung time na yun ano, eh, nagsimula ako isa lang, isang lutuan, isang kawali, kung gano'n po siya.
Hmm. Ngayon?
Mm.
Naging 7 na po siya, 7 ta's dumami na yung sandok, nagka-rider na rin po.
Wow!
Wow, may rider na rin, wow! Nakaka-inspire.
Oy, tay go ahead.
Talagang ano lang ma'am, tiyaga lang po, tiyaga, sakripisyo.
Sige Kuya Albert, more or less, magkano na nabebenta mo sa isang buwan ngayon, isang buwan, bumebenta?
Mm.
Ah, siguro ma'am nung una kaming nakapundar ng secondhand na motor kasi yun ang inuna naming pinundar.
Hmm.
Mm.
Siguro bumenta kami nun ma'am ng ano sir, ng mga 200.
Wow, grabe, ah.
Wow, 200,000, oh.
Kasi ma'am ano yun, eh, kumbaga natanggap po namin lahat kasi pero yung pagod talagang hindi siya matatawaran talaga. Kahit umuulan, nakaranas po kasi kami ma'am, i-share ko lang, nakaranas kami tumakbo kaming mag-asawa ng ano, umuulan.
Oo, I'm sure. Oo.
Mula bayan hanggang pauwi, ta's pag-uwi luto, ta's deliver pa po namin.
Mm. Hmm. Ay grabe, umulan, bumagyo.
Palakpakan nga yung ano, yung mga ano, mga rider palakpakan sa kalsada.
Bakit?
Oh my gosh, oo.
Umuulan po, eh, ang lakas ng ulan. Eh, kailangan naming ma-deliver ng hapon yung ano, mga 2:00 kami tumatakbo, 4:00 kailangan mai-deliver yung pagkain.
Grabe, paano hindi naman nabasa, hindi nabasa, yung mga
Oo, grabe.
Hindi po kami yung pauwi po nabasa pero yung pagkain na deliver hindi naman po.
pagkain? Oh. Oh, galing.
Ang galing. Grabe.
Nagca-cater na ba kayo? Nagca-cater na ba kayo yung tipong hundreds yung mga kakain, gano'n?
Hindi po siya matanggap ma'am kasi kailangan po dun ng malaking budget din po sa mga gagamitin. Sa ngayon po party tray lang tsaka, bilao po.
Sige, oh, best-selling product mo ngayon, best-selling, Kuya Albert.
Hmm. Ayan.
Halos lahat naman po, pero mas ma-order kasi yung ano, eh, halos lahat ng kaldereta, pata.
Mga magkano ang price range, kada tray, magkano?
Ano po sa amin boss, 1,1 lang, nasa 8 to 10 packs na po yun. Tas may mga combo rin po kami, combo nasa ano lang siya 1,300 sa 1,500 mga gano'n po, 4 na klase na po yung iba, 3.
Ah,
Mm.
Pansit, magkano yung pansit 'pag tray?
Sa bilao po 600 lang po yung bilao medium namin, pang 8 to 10 na po yun, 10 to 12.
Ah. Uy, mura na yun mamu, ₱600, ah.
Mm, mm, mm.
Opo.
Taga saan ka ano, Albert?
Ano po, Barangay Lalaan 2nd po, Silang Cavite.
Cavite.
Sa Cavite lang, ayan. Ang galing naman.
Pwede, pwede, pwede.
Basta specialty mo yung masarap mong luto, ikaw mismo nagluluto, 'di ba?
Opo, ma'am.
Kaldereta?
Opo.
Yan ang best order, best selling, galing.
Ah, ito na, ito na. Ito ang tanong, sa loob ng isang taon, magkano naging ipon mo, Kuya Albert?
Mm.
Yung nai-ano ko po na sa isang taon nakaano po kami ng 180,650. Pero yun po yun, wala na po ngayon kasi naipundar na po.
Grabe. So anong ginawa mo sa ipon?
Yun na yun, ah.
Anong ginawa niyo sa ipon?
Wow.
Anong ginawa niyo?
Yung inuna po namin yung ano, yung mga kailangan po sa negosyo, yung ito freezer, yung mga kung ano na pong kailangan, ta's nakapundar na rin po ng dalawang lote, yung motor na kailangan po sa negosyo, yun importante po kasi.
Wow.
Oo.
Napakaimportante po ng motor kasi nung ano, lakad lang po talaga araw-araw, eh.
Oh, nilalakad niyo lang dati, ngayon nakamotor na.
Opo, malayo-layo din po 'to, lakad, ta's arkila po kami ng sasakyan 'pag magde-deliver.
Oo, ang galing.
Pero yun, ang kagandahan talaga guys, ito lang. Kuya Albert, alam mo hangang-hanga talaga ako, sasaludo talaga ako sa'yo.
So ako din, oo.
Alam mo ang ginagawa kasi ng karamihan ng tao 'pag kumita, 'di ba, mabayaran mga pangangailangan tapos pinang-e-enjoy na. Pero ikaw ang ginawa niyo nung kumita kayo, 'di ba, ang ginawa niyo, ginawa niyong ano, parang binhi yung pera, pinalago niyo muna, pinalago, 'di ba,
Opo.
Mm, mm.
pinadami niyo muna.
Yeah.
Bale ang nangyari po sir ano, nag-usap kami na 'wag unahin yung ano, yung luho, kailangan yung sa
'Di ba?
Hmm.
negosyo muna kami mag-focus.
Iyan.
Mm. Pero I'm sure
Ang galing.
Tas yung ano, lahat po sa negosyo namin tinutok talaga.
Mamu ngayon nakaka-LL ka na ngayon, Kuya Albert. Alam mo yung LL?
Opo, opo, opo.
Ano yun?
<chuckles>
Luwag-luwag.
Oo, 'di ba? Ano naman yung mga luho na nabibili niyo ngayon?
<laughs>
Ano na yung luho na nabibili niyo ngayon?
Yung ngayon po yung kahit papaano nakakalabas, yung mga gamit na gusto mong bilhin, naipupundar na po.
<chuckles>
Yung kain sa labas, 'di ba meron na rin, I'm sure.
Opo, opo, yun na po yung nagagawa naming isa tapos yung mga bata kahit papaano, yung ngayon kumikita na sila, nakakatulong po ng malaki.
Oo, kasi pareho
Tas yung
Grabe 'no, Mamu.
ng may trabaho, eh.
mga dati pong hindi nabibili, nabibili na po kahit papaano.
'Di ba, Mamu?
Ang galing.
Pero nagle-less pa rin po kami, talagang hindi po namin nilalagay sa luho yung ano.
Ang galing.
Yung pinaghihirapan po namin. Ta's may isa pa po akong ano, share lang din.
Go.
Yung natutuwa si misis, minsan kasi may mga sukli, 'yan, itatabi ko siya. Ta's nagugulat si misis nakaipon ako ng nasa 58 na hindi niya alam.
Wow, 50,000.
58,000?
Opo, yung mga sukli-sukli po sa pamimili, tatago mo lang siya, parang iisipin niyo lang na wala siya, pero nandun siya iniipon.
Oo. Oo.
'Pag may kailangan pong emergency o may bibilhin bigla, "Uy, may nagbenta ng lupa na gan'to," pandagdag po siya.
<laughs> Nakakatuwa.
Biglang magugulat lang yung misis ko at anak ko na, "Eto may pandagdag tayo."
Lupa, oh.